Hello. Good afternoon, good evening. Saan mang sulok ng daigdig, ano? So, ang pag-usapan natin, budget o pera ng taong bayan, ano, na kung saan ay gagamitin ng Marcos administration. Pakinggan na lang natin muna bago ako mag-comment, ano, para magkaroon tayo ng idea kung ano talaga nangyayari sa ating bansa.
Na tinitignan pa kung yan ay mga legit projects o hindi.
Yeah. But sir,
So, okay, ang sabi nila sa akin, nung dalawang kumausap sa akin na pinapunta ni Speaker, pero naipangako namin yan, paano yung mga pumirma ng impeachment? So nag-report ako kay Presidente, "Sir, kung ako, checkin muna natin kung legit yan." Pero pinipressure ako, ang sinasabi nila, eh, yan daw ipinangako nila. Ang sagot sa akin ng Presidente, "Wala tayong pinangako ganyan." So sabi ko sa kanya, "Sir, ito na yung sinasabi ko. Ginawa na impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release." So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo. 90 billion pa na nakahold kasi talagang hinihigpitan yon. So, pinipressure nila ako na i-release yung mga infrastructure projects for conditional release. Sabi ko, hindi ko pwedeng i-release yan. Kasi nga, tinitignan pa kung yan ay mga legit projects o hindi.
Yeah. But sir,
So, okay, ang sabi nila sa akin, nung dalawang kumausap sa akin na pinapunta ni Speaker, pero naipangako namin yan, paano yung mga pumirma ng impeachment? So nag-report ako kay Presidente, "Sir, kung ako, checkin muna natin kung legit yan." Pero pinipressure ako, ang sinasabi nila, eh, yan daw ipinangako nila. Ang sagot sa akin ng Presidente, "Wala tayong pinangako ganyan." So sabi ko sa kanya, "Sir, ito na yung sinasabi ko. Ginawa na impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release." So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo.
Paano natin matukoy ang legit na marker kesa peke na marker? Ito ay tunay, legit at authentic.
Okay.
90 billion pa na nakahold kasi
So narinig natin, ano, tungkol sa budget. So tama yung information dahil Congressman Tiangco ang nagsalita na. Na totoo talaga na naipangako before the election na bibigyan sila ng budget. 150 million yata yun, ano? 150 million para sa project. Now, yung 25 million ata yun yung gagamitin sa eleksyon. 25 million sa bulsa, yung 100 million sa project. Parang ganun ang arrangement, ano? So, yun yung dahilan kaya pumirma sila sa impeachment.
So kung sino mga congressmen na yon, mga representante ng buong Pilipinas, kitang-kita nyo na yung mga representante natin o congressmen natin sa bawat distrito at saka party list, pera-pera lang talaga. So, kung pera-pera lang talaga tayo, wala talaga pupunta ng bansang Pilipinas. Kasi they are out there to work with this program para lang sa budget. Hindi talaga para sa kanilang nasasakupan. Ano? So, ito yung totoo. Na narinig niyo naman ninyo na hindi natin alam kung kunwari lang ni Presidente Marcos na hindi niya alam. O kung totoo man na talagang may sariling decision ang Kongreso, may problema talaga ang bansa natin. Bakit? Kanya-kanya eh. Kanya-kanya tayong diskarte paano magkapera. Mayroong gusto magkapera, yung Congress. Tapos yung kabinete. Yung kabinete kasi ang may control dyan si First Lady. Sa Congress naman, sa mga local leaders, ang Congress ang may control down the line. So, ang administration nito ay puno ng korupsyon, puno ng panlilinlang sa taong bayan. And yet, gusto nilang i-impeach si Inday Sara na sila naman ang mga loko-loko. Mamaya, bibigyan ko kayo ng figures. Yung figures ng Vice President na hawak at saka ng mga Kongreso at ng Executive. Ano? Tingnan niyo ang figures. Kaya, sa survey talaga, bagsak ang Marcos. So, ito na yung sinasabi ni Lapid na pinapatay nila dahil talagang very vocal siya magsalita. Another topic ko yun, ano? Yung kay Lapid, kung paano nila, yung sinasabi niya na walang pupuntahan ang Marcos administration kasi punong-puno ng katarantaduhan. Another kong vlog yun, ano? So, <clears throat> meron akong iparinig sa inyo na nagpapatunay na inuubos ang kaban ng bayan. Yun yung meron ako ipapakitang vlog sa inyo. Inuubos ang kaban ng bayan para lang sa kanilang mga personal interest. Now, sabihin natin kay Marcos, hindi niya alam yung kaninang na-present.
Pag hindi niya alam, ibig sabihin, parang inamin niya rin na weak leader siya at saka ginagawa siyang tanga ng kanyang first cousin. So, very clear yun. Alin sa dalawa, tinatarantado siya o niloloko siya, eh, lumalabas talaga na weak leader siya. So, in the end, babagsak ang Marcos administration. So, yun ang pupuntahan talaga. To prove that na talagang may problema talagang bansa, ito yun, oh. Titingnan natin. Ito yun, oh.
Talagang
Ito.
Ako sa kalingkingan yung budget ng Office of the Vice President, di ba?
Ito. Ah.
733 million.
Mamaya, paliwanag ko, ha.
Sobrang ano po, sobrang baba. Pero siya pa yung ini-impeach. O, ganyan kalala ngayon ng administrasyon.
So, pakinggan natin, ha. Kaya lang.
Budget, biruin mo to ha. Oh, 1.15.8 billion. Kay Chiz Escudero, 12.8 billion to 13.9 billion. Tapos pagdating kay House of Representative kay Speaker, future Prime Minister of the Philippines, 1948 ay. Yan o, kay Martin Romualdez, 16.3 billion. Ito pinakamalala, yung bago, 33.6 billion. So ngayon, ito yung ini-impeach. Ang ini-impeach, ito ha, 733 million. Kung ikukumpara nyo kay Marcos, kay Escudero, tsaka kay Tambaluslos, eh halos wala ho sa kalingkingan yung budget ng Office of the Vice President, di ba? 733 million. Oh, sobrang ano po, sobrang baba. Pero siya pa yung ini-impeach. Oh, ganyan kalala ngayon ng administrasyon.
Okay. Ipaliwanag ko na naman, ha.
Umuwi ka na daw, sabi ng mama mo.
Okay. So, pakinggan ko, ano? Biruin mo, ha.
Budget, biruin mo to ha. Oh, 15.8 billion.
Dahil lang. Okay.
Yung kay Marcos dati ay 10 billion, ano? 10 billion ang budget niya sa isang taon. Ngayon, ginawang 15 billion. Pero secret lang, hindi talaga sinasabi sa publiko, ano? Kay Inday Sara, ang budget niya lang 733 million at ngayon 733 pa rin. Sa Senate, ano, Senate 12.8 billion. Ngayon ginawang 13.9 billion. O, so ibig sabihin, kunti lang inangat, mga more than 1 billion, ano? Pero dito sa Congress, ito yung magugulat kayo. 16.3 billion dati. Ngayon, ginawa nilang 33.6, sobra sa kalahati ang itinaas. Kay Marcos naman, 50% ang inangat. Kay Sara Duterte, walang inangat. Nasa 733 billion. So, sabihin na lang natin, 100 million, 900 million, ano, point something para ma 1 billion. So, ibig sabihin na lang natin, para madali natin maintindihan ang explanation, ano, 1 billion lang ang kay Inday Sara, pero kay Marcos, 15 billion. Ang layo, di ba? Kay Escudero, 13 billion, ay 14 billion, more or less. Sa Kongreso, napakalaki. 33 o 34 billion kumpara sa 1 billion. Ano yan? Malayo. Tapos sila, si Inday Sara ang ini-impeach. Na hindi nagbago ang kanya, milyon. Wala pang 1 billion eh. So ito yung talagang may problema talaga ang bansa natin. May problema talaga. So anong gagawin natin dito? So sana darating na talaga ang taong bayan, kumilos na. Sumapi na lang sa United People's Initiative. Ito yung lagi ko pinapanawagan, United People's Initiative. Kasi dito magsama-sama ang buong organization para salungatin lahat ng mga ginagawa ng gobyerno. Because sabi nga, we are the sovereign Filipino people. Nasa batas yan na pwede tayong gumawa ng sarili nating batas. Pwede tayong gumawa ng sariling pag-aaresto. Ang tanong lang doon, makamit ba na, makuha ba natin ang pwersa ng 10 million na Pilipino? Pag mayroon kasi tayo 10 million, tayo na ang masunod.
Huhulihin natin ang otoridad. Lahat ng mga nasa gobyerno pwede nating hulihin kung maabot natin ang 10 million, ano, signatures. So, kaya natin, kaya nga lagi ko inuulit yan, United, mag-unite tayo para sa bayan. So, narinig ninyo, no? Magkaisa tayo para sa bansang Pilipinas. People's Initiative United. Thank you.